Mahal kong mga kapatid, bago natin simulan ang banal na rosaryo, para sa mga desperadong at imposibleng dahilan, inaanyayahan ko kayo. Taglay ang diwa ng pananampalataya at paggunita na suportahan ang gawaing ito ng ebanghelisasyon. Kung maaari, pakiclick ang buton na like dahil ang bawat kilos ng suporta ay nakakatulong sa panalanging ito na maabot ang mas maraming pusong nangangailangan ng aliw. Dalangin ko na ibahagi ninyo ang debosyon na ito sa mga kamag-anak, kaibigan at grupo upang ang pamamagitan ng Birheng Maria ay umabot sa marami na humihingi ng tulong. Mag-subscribe sa channel na ito at i-activate ang mga notification upang makapagkita-kita tayo araw-araw bilang isang tunay na espiritual na tolda kung saan ang mga anak ng Diyos ay makakahanap ng kanlungan, pag-asa at gabay. At nang may kumpiyansa bilang isang anak, iwanan ang inyong mga alalahanin sa mga komento, sabihin ang inyong pangalan, ang sanhi, ang sakit, ang imposibleng sitwasyon na inyong dinadala dahil tinatanggap ng Ina ng Panginoon ang bawat pagsusumamo at inihaharap ang mga ito sa puso ng kanyang anak. Ngayon, manalangin ng may pananampalataya. Aming Ginang, ipanalangin mo ang mga imposibleng sanhi sa aking buhay. Kaya, taglay ang mga pusong nagkatipon at sumusuko. Sinisimulan natin ang banal na panalanging ito na nakatitiyak na ang langit ay nakayuko sa mga sumisigaw ng may kumpiyansa. Ngayon ay dinadalangin natin ang banal na rosaryo para sa mga desperado at imposible na dahilan sa pamamagitan ng tanda ng krus. Iligtas mo kami, Panginoon, mula sa lahat ng kasamaan, sa pangalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Pag-aalok ng Rosaryo. Kabanal-banalang Birhen, Ina ng Diyos at aming Ina, lumalapit ako sa iyo upang ialay ang banal na rosaryo na ito para sa mga desperado at imposibleng dahilan habang lubos na nagtitiwala sa iyong pamamagitan bilang ina. Tanggapin mo ang panalanging ito at iharap ito sa puso ni Jesus upang ang biyayang aking inaasam ay bumaba sa akin kung ito ay kalooban ng Diyos. Amen. Naniniwala ako sa Diyos, ang Amang makapangyarihan sa lahat, lumikha ng langit at lupa, at kay Hesukristo ang kanyang bugtong na anak na ating Panginoon, na ipinaglihi sa pamamagitan ng kapangyarihan ng Espiritu Santo, ipinanganak ni Birheng Maria, nagdusa sa ilalim ni Poncio Pilato, ipinako sa krus, namatay at inilibing. Bumaba siya sa impyerno. Sa ikatlong araw ay nabuhay siyang muli mula sa mga patay.
Umakyat siya sa langit. Siya ay nakaupo sa kanan ng Diyos Amang makapangyarihan. Mula roon ay paririto siya upang husgahan ang mga buhay at ang mga patay. Naniniwala ako sa Espiritu Santo, sa banal na Simbahang Katoliko, sa pakikipag-isa ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay na maguli ng katawan, at sa buhay na walang hanggan. Amen. Ama namin na nasa langit, sambahin ang iyong pangalan, dumating ang iyong kaharian. Sundin ang iyong kalooban dito sa lupa gaya ng sa langit. Ibigay mo sa amin ngayon ang aming tinapay sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala, gaya ng pagpapatawad namin sa mga nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ihatid sa tukso, kundi iligtas mo kami sa masama. Amen. Aba Ginoong Maria, napupuno ng biyaya, ang Panginoon ay sumasa iyo. Pinagpala ka sa mga babae at pinagpala ang bunga ng iyong sinapupunan, si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming mga makasalanan, ngayon at sa oras ng aming kamatayan. Amen. Ulitin ng tres beses. Luwalhati. Luwalhati sa Ama at sa Anak at sa Espiritu Santo, kung paano nung una, niya ngayon, magpakailanman, magpakailanman. Amen. Panalangin ni Fatima. O Jesus ko, patawarin mo kami sa aming mga kasalanan. Iligtas mo kami mula sa apoy ng impyerno. Akayin mo ang lahat ng kaluluwa sa langit, lalo na ang mga higit na nangangailangan ng iyong awa. Isang maikling panalangin para sa mga imposible na dahilan. Kabanal-banalang Maria, Ina ng mga imposibleng sanhi, mamagitan ka para sa akin sa pamamagitan ng iyong anak na si Jesus. Sa iyo ako nagtitiwala. Amen. Unang misteryo, ang pagpapahayag ng anghel kay Maria, Ama namin na nasa langit, sambahin ang iyong pangalan, dumating ang iyong kaharian, sundin ang iyong kalooban dito sa lupa gaya ng sa langit. Ibigay mo sa amin ngayon ang aming tinapay sa araw-araw. At patawarin mo kami sa aming mga sala, tulad ng pagpapatawad namin sa mga nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, kundi iligtas mo kami sa masama. Amen. Aba Ginoong Maria, napupuno ng biyaya, ang Panginoon ay sumasa iyo. Pinagpala ka sa mga babae, at pinagpala ang bunga ng iyong sinapupunan, si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming mga makasalanan, ngayon at sa oras ng aming kamatayan. Amen.
Ulitin ng nuwebe na beses. Luwalhati sa Ama at sa Anak at sa Espiritu Santo, kung paano nung una, ngayon at magpakailanman. Amen. O Maria na ipinaglihi na walang kasalanan, ipanalangin mo kaming lumalapit sa iyo. Ikadua misteryo, ang pagdalaw ni Maria kay Elizabeth. Ama namin na nasa langit, sambahin ang iyong pangalan. Dumating ang iyong kaharian. Sundin ang iyong kalooban dito sa lupa gaya ng sa langit. Ibigay mo sa amin ngayon ang aming pang-araw-araw na tinapay. At patawarin mo kami sa aming mga sala, tulad ng pagpapatawad namin sa mga nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, kundi iligtas mo kami sa masama. Amen. Aba Ginoong Maria, napupuno ng biyaya, ang Panginoon ay sumasa iyo. Pinagpala ka sa mga babae, at pinagpala ang bunga ng iyong sinapupunan, si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming mga makasalanan, ngayon at sa oras ng aming kamatayan. Amen. Ulitin ng nuwebe na beses. Luwalhati sa Ama at sa Anak at sa Espiritu Santo. Kung paano noong una, ngayon at magpakailanman, magpakailanman, magpakailanman. Amen. Matamis na puso ni Maria, maging aming kaligtasan. Ikatrek misteryo, ang kapanganakan ni Jesus sa Bethlehem. Ama namin na nasa langit, sambahin ang pangalan mo. Dumating ang kaharian mo. Sundin ang kalooban mo dito sa lupa gaya ng sa langit. Ibigay mo sa amin ngayon ang aming tinapay sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala, gaya ng pagpapatawad namin sa mga nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, kundi iligtas mo kami sa masama. Amen. Aba Ginoong Maria, napupuno ng biyaya, ang Panginoon ay sumasa iyo. Pinagpala ka sa mga babae, at pinagpala ang bunga ng iyong sinapupunan, Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming mga makasalanan, ngayon at sa oras ng aming kamatayan. Amen. Ulitin ng nuwebe na beses. Luwalhati sa Ama at sa Anak at sa Espiritu Santo. Kung paano noong pasimula, ngayon at magpakailanman. Amen. Ina ng mga imposibleng sanhi, ipanalangin mo kami.
Jesus, banal na Guro, magsalita ka sa aming mga puso habang kami ay nananalangin. Ipakita mo sa amin ang kailangan naming maunawaan. Pilitin kaming talikuran ang takot. Turuan mo kaming magpahinga sa pagsunod at pagtitiwala kina Maria Dabon Jose. Nawa'y ang rosaryo na ito ay maging liwanag, lakas at gabay para sa amin. Hawakan mo, Panginoon, ang bawat imposibleng dahilan na aming inihaharap sa iyo. Ibinabalik ang nawasak at nagbubukas ng mga pinto na walang ibang makakapagbukas. Tinatapos namin ang banal na rosaryo na ito sa pamamagitan ng pagtitiwala ng lahat sa iyong maawaing puso, Panginoon. Nagpapasalamat kami sa iyo para sa bawat biyayang ipinagkaloob na, kahit na ang mga hindi pa namin nakikita, ngunit natanggap na namin sa pamamagitan ng pananampalataya. Palakasin mo kami upang magtiyaga, alalayan kami sa bawat pakikibaka, at akayin kami sa tagumpay na nagmumula lamang sa iyo. Lubos kaming nagtitiwala ng may lubos na katiyakan na Panginoon, kung loloobin mo, mapagaling mo ako. At naniniwala ako na sa iyo ay walang imposible. Amen. Bago natin tapusin ang panalanging ito, ating babalikan si San Jose sa pamamagitan ng maikling panalanging ito. Sa iyo, O mahal na Jose, kami tayo dumdulog sa naman mga pagsubok, at matapos humingi ng tulong sa iyong kabanal-banalang esposo. Buong tiwala rin naming hinihiling ang iyong pagtangkilik sa pamamagitan ng banal na buklod ng pag-ibig na nag-ugnay sa iyo sa kalinis-linisang Birheng Ina ng Diyos at sa pamamagitan ng pagmamahal ng Ama na iyong tinanggap ang Batang Jesus, mapagpakumbaba naming isinasamo sa iyo na tingnan ng may kabutihan ang minamahal na mana na napanalunan ni Hesukristo sa pamamagitan ng kanyang dugo. At tulungan kami sa aming mga pangangailangan gamit ang iyong kapangyarihan to do keep to pick seal to do at lakas. O mapagmahal na tagapag-alaga ng banal na pamilya, ipagtanggol ang mga piling anak ni Hesukristo. Minamahal na Ama, itaboy ang kasamaan ng kasinungalingan at kasalanan. Aming makapangyarihang tagapagtanggol, buong kabaitang tulungan kami mula sa langit sa aming pakikibaka laban sa mga kapangyarihan ng kadiliman. Tumatulad ng iyong pagliligtas sa Batang Jesus mula sa mortal na panganib, ipagtanggol mo rin ngayon ang banal na simbahan ng Diyos mula sa mga patibong ng mga kaaway nito at mula sa lahat ng kahirapan. Protektahan ang bawat isa sa amin ng iyong patuloy na proteksyon upang sa tulong ng iyong halimbawa at tulong, kami ay mamuhay ng may mabuting buhay, mamatay ng banal, at makamit ang walang hanggang kaligayahan sa langit. Amen.
Nawa'y ang pagsusumamo ng Santo Rosario na inialay ng may pananampalataya at pag-aalay bilang anak ay patuloy na umalingawngaw sa ating mga puso tulad ng isang nakalulugod na halimuyak sa harap ng trono ng Diyos. Nawa'y ang bawat Aba Ginoong Maria na binigkas ay maging isang liwanag na nagtataboy ng kadiliman, isang aliw para sa mga nagdurusa, at isang bukas na pinto para sa mga nahaharap sa mga imposibleng dahilan. Nagtitiwala kami na ang mahal na Birheng Maria, Ina ng Awa, ay tinanggap ang bawat intensyong iniharap, tinipon ang bawat tahimik na luha, at buong pagmamahal na ipinagkatiwala ang lahat sa mga kamay ng kanyang anak. Kaya, nananatili tayo sa katiyakan na ang Panginoon ay kumikilos sa takdang panahon, gumagabay, nagpapanumbalik, at nagsasagawa ng higit pa sa ating lakas bilang tao. Magpatuloy tayo sa kapayapaan, pinapanatili ng pag-asang hindi bumibigo, at ng pananampalatayang nagpapanatili sa atin na matatag sa landas ng kabanalan. Tayo ay tinipon, tayo ay tinipon, at tayo ay titipunin magpakailanman sa pangalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.